Mga idol, good evening, good evening sa lahat. Nag grocery kami sa worth of 1,500 dito sa presyo ng probinsya. Ngayon, binudget namin kung ano ang aabutin sa 1,500 namin. Ito yung lista. Unang-una, toyo, 22 pesos. Tapos, Lucky Me na dalawa. Ano ang Lucky Me? Andito. Ito. Dalawang Lucky Me na
Beef.
20 beef. Tapos, Humi na anim, 63. Yan, anim yan. Anim yan na Humi, 63. Tapos, Lucky 7 na dalawa, malalaki. Ito, 90. Youngstown dalawa, 40. Dalawang Youngstown, 40. Tapos, electrical tape. Ayun yun. Bumili ako ng electrical tape, may gagamitan ako yan. Tapos, focus LED light. Yan. Ang electrical tape 20, ang focus 100. Yan. Tapos, styro. Nagbakal akong styro na tig 2.50 isa. Sampuro tayo gagamitan ako. Tapos, steel wool.
Steel.
Steel 15. Nagbakal ako, bumili ako ng welding rod. Welding rod, halagang 66 pesos. Isang tray na itlog ito po. Isang tray na itlog. Yan. Milky biscuit, 65. Asin. Asin na 15. Asukar na 42, kalahating kilo. Tapos, isang tay na Magic Sarap. Ito po. Tatlong pansit canton. Ito, ito. Tatlo to pansit canton yan. Tatlo. Tapos, Isang tay na creamy. Set and creamy.
Yan ang kulay blue.
Ha?
Nescafe Creamy White.
Ah, ito. Isang tay nito, bali twin pack 130. Tapos Milo 110. Ito 110 Milo. Tapos isang Balmer, one Balmer, ano one Balmer?
Yan o, balon.
Ha? Ito? One Balmer 60. Tapos special Canton, ito po 35. Nag Coffee Mate na Coffee Mate 60 pesos. One tie na powder. Ito one tie na powder na sabon. Ito po, sabon. Tapos one Nescafe 20 grams. Tapos ang last 5 pieces na Head and Shoulder. Ito po. Ito. Amount of 1,483. May sukli po kami na 17. Ito yung budget namin sa 1,500. Yan po nabili namin, mga idol. Salamat po mga idol sa mga marunong mag-grocery. Kunting tipid lang. Aahonin tayo. Mabuhay tayong lahat.
Sige.